Hello there. Um, welcome to another session of Drawing Drawing with Jeyk. So yun, ako si Jeyk, syempre, ang inyong narrator. Narrator talaga. Um, so ayun, uh, ang i-drawing, ang idodrawing ko for today is ito. So yan, ako kumuha ng picture na yan. Kinuha ko to dun sa recent upload ko na photo walk. Um, so ayun, isa pa lang naman yun. Kung gusto nyo panoorin, nasa YouTube channel ko lang siya. Siguro kung ten years nyo na pina-, after ten years nyo nang pinapanood to, or one year, or after three years, siguro marami-rami na akong nagawang photo walk. So yun, no? That's the hope, diba? Marami na akong nagawang drawing, marami na akong nagawang photos, dami ko ng achievements, diba? So yun, hopefully hindi pa ako patay after, after ten years or after two years, ganyan. So ayun, medyo morbid na. So let's start. Okay, um, timer please. So yun, let's start the clock in three, two, one, go. So ayan. Ah, kaya gawin natin black tong kulay ng ano. Ang plano ko for today is gusto ko mag, mag-sketch na lang muna. Ang dami kong hindi trip na nagagawa ang mga drawing lately. So, gusto ko mag-sketch lang para lang just to get, just to get the hang of it, 'di ba? Kasi hindi na ako lagi nakakapag-drawing and well, excuse lang yun. Maling, maling layer. Maling layer. So, kailangan ko siya i-paste ulit. Ayan. Okay, so ayan. So, basic shapes. Basic shapes lang muna tayo, guys. So, ayan. Ano ba nakikita nating shapes? So, yun yung ilalagay natin. So, ayan. Oh my gosh. Okay, okay, okay. Nape-pressure ako eh. Hindi ako magaling sa pressure eh. So, siguro, magandang, magandang training to sa akin na nagdo-drawing ako na may timer. Kasi napapractice akong mag-drawing ng may pressure. So, ayun. And siguro sa ibang aspeto ng buhay na meron ding pressure, di ba? So, ayun. Makakapag-perform ako well in the <laughs> future. Nag-training pa lang ako. So, ayun. Mag-sketch tayo. Mag-sketch muna tayo, guys. So, ayan. So, ito yung kamay niya. So, ay, maganda, maganda, magandang natatrain tayo sa mga bagay na hindi tayo sanay. So, yun lang yun. Magsanay. Ah, magsanay tayo sa mga bagay na hindi natin ginagawa. <laughs> Huwag tayong matakot.
<gasps> Ayan. So, ayun. Um, okay. Dinodrawing ko na yung shape nung basura, basu, anong tawag dito? Basura? Basurahan, yung cart na pinupush ng lalaki. So, ayun, may gulong tayo dito. Ayan, nandyan siya. Okay, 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 okay. So, ayan. I guess meron tayong basic shape. Okay, so ngayon, lagyan naman natin ng mas maging, ewan ko kung paano natin ito gagawin, honestly. Hindi ko rin alam. Okay, um, maging ano tayo, mas intentional tayo sa pagdodrawing ngayon. Kung kaya ko. Kung kaya ko. Kung hindi, no pressure. Kahit na may, may clock. So, ito yung mata niya. Masyado makapal yata yung ano ko. Pero, try natin. Gusto ko lang gumaling mag-drawing. So, ayan. Ginadrawing ko yung damit niya. Diba? Makikita nyo na nag-improve na. <laughs> Siguro makikita nyo. Sana, ano, ang angas na, no, kung after, after a month, makita nyo na akong nag-i-improve sa dinodrawing ko. Mas, mas maganda na yung mga nagagawa kong nalalabas kong videos kasi nga mas maganda na yung drawing ko. Angas nun. But let's see. Sana hindi naman abutin ng ten years or ng, or kahit five years. Basta itutuloy ko lang to. Na-enjoy ko siya. Na-enjoy ko gumawa ng video. Well, sana may mga ano na rin. Um, after a while, may mga, may mga nanonood na rin sa akin na hindi ko kaibigan. Kasi sa ngayon, puro mga, puro friends and family ko palang nanonood. So, kung di mo ako kilala at nandito ka, welcome. <laughs> Welcome sa YouTube channel ko. Sana enjoy mo. Sana na-e-enjoy mo kung sino ka man. Diba? Sana may natututunan ka rin kasi gusto, maangas din na may ma-, may matuto na, na artist or kahit hindi artist dito sa mga videos ko, diba? Maangas yun. Maangas yun kasi nakakag-, nakakapag, ah, ah, tawag dito, nakakapagbigay ako ng learning, learning, ano ba? Nakakapagturo ako indirectly, I guess. Yes. Whatever you say, Jeyk. So, ayun. Okay. Meron tayong sketch nito. Paano ba pa natin pagagandahin to?
So, ayan. Okay. So, ayan siya ngayon. Meron pa tayong time. Pwede ba ba natin ito pagandahin? Gusto ko mag-focus sa sketching lang muna. Mas maging, mas maging precise na tayo ngayon. So, ito yung... Oops. Okay, sige. Ayan, diba? Ah, so, ito yung tenga niya. Tapos, ito yung... Medyo galit ba siya? Hindi naman siya galit. Nag-, tingin ko naman gagawa niya na maayos yung trabaho niya. Mukhang hindi naman, mukhang okay naman siya as a person nung nakita ko siya sa B G C nung nakaraang linggo. Well, after, ilang, ilang weeks na parang lumipas. So, mga ilan na ba? Mga ano na eh. January thirty-one pa yun eh. Tagal na nun. Ilang weeks na rin ang lumipas. Ayan o. three minutes on the clock. Tama, three minutes. Well, yan, three minutes na. Hmm, ito may bulsa siya dyan. Tapos ito, nakaganyan yan dyan. Tapos ayan. Ayan. So, dito yung kanyang kamay. Naka, long sleeves ba sila? Ah, hindi. Hindi. Oo, long sleeve. Hindi. Hindi sila long sleeves. Parang semi-long sleeves siya. Diba? Sana hindi na lang siya long sleeves kasi parang ang hirap naman na. Ewan ko. Hindi ko alam. Mahirap ba? Not sure. Baka naman di siya nahihirapan. Ako lang, ina-assume ko lang. So, ayun. Ito, yung cart yung ayusin natin ngayon. Gawin natin mas maganda. Mas maganda yung detalye. Okay. So, ayun. Meron dalawa. May dalawang butas dito sa tuktok, diba? Ayan, o.
Okay, so ayun. Alright. Uh, one minute thirty seconds. <laughs> So ito yung trash bag, I guess. Angas sa B G C eh, no? Ito yung parang zipper. May zipper siya eh, no? Meron siyang zipper dito eh. Astig eh, no? Ba't kaya siya ganyan? Dito yung may tray siya dito ng cleaning supplies niya eh. Ayan o. Boom. Okay, segundo na lang bago matapos ang ating session. Ayusin ko lang the best I can. Nagawa ko ang plano ko today. Sketching lang muna. Ayan o.
Slowly fading, but you're still near.
<laughs> Alright.
Every breath you reappear. A love that
Oh my gosh. twenty seconds sa clock.
even as I learn
Okay, alright.
this heart away
So, ayun. Alisin natin to.
you're forever my quiet.
So, ayan ang sketch ko for today. Um, four, three, two, one.
With every
Ah, nice one.
memory dies, tracing
Okay, so ayun. Natapos na ang ating session. Nakagawa ko na sketch. Ano, ano tingin niyo sa sketch ko? Lakihan nga natin. So, ayan. Okay, okay. Lagyan natin ng pirma. Hindi ko napirmahan yung last ano ko eh. Drawing ko. Which is, hindi naman sad. Hindi ko lang napirmahan. Um, ano bang date ngayon? It's February sixteen. zero two sixteen twenty-five. Okay. Pwede naman kasi natin, oh, di ba? Alright. Man, ba't kailangan nakaslant? Hindi naman kailangan nakaslant. Okay, so ayun. That concludes our drawing session for today. So, see you again next time for another Drawing Drawing ni Jeyk. So, ayun. Bye-bye!
Dreams on lonely nights, I'll carry you, believe you here. Harmony that holds our years.
The weight is lightening, a breath at a time. Learning to claim what's finally mine. I walk forward, steady.